At nandito na po kami sa pick up. So ito po sila madam, oh, mga babae, ang sisipag.
Hello po. Vlogger kayo, sir?
Hello vlog! Welcome to my guys! Good day mga katito Bhar! At for today's video po ay bago tayo magsimula sa Lalamove ay muli akong pipick up dito sa suki natin na bilyaran. At kukunin po namin yung billiard table sa Project eight at dadalhin ko po ito sa may Dampa dito sa may M O A, Pasay. So ngayon po ay anong oras na ba? Time check, seven forty-seven ng umaga. At ito yung una nating biyahe. At i-update ko po kayo kung magkano yung arkila sa atin. Pipick upin na po natin sila. Let's go! Nandito na po tayo mga katito Bhar sa kuhaan ng billiard table. Ito po, at isasakay na nila. Sasakyan natin. Ito, ang dami nilang stock dito. Meron pa rin sa loob. Ayan, legit na legit po yan. Live na live. No cut. Ayan, tatlong set ng table yung ating isasakay. Medyo mabigat kaya dapat apat yung magkakarga. First class po yan. Ayan ay Rason. Yung brand ng bilyaran. Ayan. Ito po yung si Boss Richard. Ito yung pinakang sikat na installer ng bilyaran.
Isang set po ng bilyaran ay tatlong lamesa. Ah, tatlong ganto. Tatlong bato. Ayan. So bali, ah, siyam. Siyam na unit. Tapos may mga ano pa yan eh. May mga accessories. Kaya ang sakay niyan mamaya, puro bilyaran na lang. Ayan po. At panglas na box na to. Saktong-sakto yung pagkakamada. So, the best talaga itong si Cimarron. Hop. Diyan sa gilid. All right. Yari. At yan mga katito Bhar, naisakay na natin itong bilyaran. So i-deliver na natin. Let's go! At nandito na po tayo mga katito Bhar sa Club seventy-eight. Dito po dadalhin yung billiard table. Seaside ninety-nine Billiards. So may apat na lamesa na, na nauna silang ikinabit dyan. At ito, nagpahabol lang tatlong billiard table. So pwede nating pasukin yan mamaya. Ito po, silipin natin muna itong Seaside ninety-nine Billiard.
Dito na kami set.
Dito namin set up yung tatlong lamesa.
Kaso, katabi ng ano, Aspire. Tayo rin nag-deliver nito.
Mm. Kami din yung nag-deliver nito nung ano, nung mga nakaraang araw.
Nag-install.
Ito po. Yan oh.
Bakit dati pa picture
Aspire. Hmm. Ito yung ano niya. Ito yung unang setup. Aspire.
Galaxy five.
Ito. Galaxy five. Ang ganda, di ba?
Hmm. Apat. Ang ganda. Dito tayo mag-set.
Ito yung tatlo. Ah, okay.
So, yung dineliver natin.
Hmm.
Picture mo kung anong angulo mo.
Galing ng ano, ng setup.
Kasi binebenta mo rin yun eh. Galaxy five.
Hmm. At yan mga katito Bhar, naibaba na natin yung billiard table. So iniwan na natin sila at sila ay mag-i-install na ng table doon. So ang oras po ngayon ay one thirty. So sa napakaiksing oras po ng ating pagdi-deliver ay ang binayad po sa atin ay two seven. Wow! At ang maganda dyan, libre na yung ating tanghalian. So magsisimula na po ako na magbiyahe sa Lalamove. Konting ano na lang, kumbaga kahit ilang biyahe na lang, pwede na tayong umuwi at boundary na. At ang maganda niyan, hawak ko yung oras ko dito sa pagbiyahe natin kasi may nauna na tayong transaksyon. At uh, syempre, ngayon po ay holiday. Bala ko umuwi muna ng bahay dahil nga wala namang pasok yung mga bata. Isasama ko uli, maaring si Rosen o yung dalawa, para makuha namin yung may mga buhat nang may katuwang din ako. Uwi muna ako ng bahay at doon kami mag-start bumiyahe. At yan po, dinaanan ko muna si Kuya Rosen para tayo magpatuloy bumiyahe sa Lalamove. At ito po, may nakuha na kaming booking. Malapit lang po dito sa bahay. At dadalhin po namin ito ay sa Caloocan South. So may bubuhatin siya na may note siya dito, mga gamit lang daw. May mga mini washing machine at kayang-kaya namin yun ni Kuya Rosen. So ang layo po ng aming pupuntahan ay one point one kilometer at five minutes nandun na kami sa first booking namin for today. So let's go na Kuya Rosen, pick upin natin. Let's go! At nandito na po tayo sa first booking natin. Mga gamit.
Kung ano man patulong pag ano, pwede.
Ah, sige po. Ito lang po yung ano, medyo malaki.
May isa pang table.
Yeah, table and chair.
Ah, sige, okay po.
Ma ano siya eh, hindi siya napo-fold eh. Kaya nakatayo, kasya ba?
Kasya po yan. Ang laki to.
Yung table kaya. Ano siya kuya ganun, hindi siya napo-fold eh, study table.
Mm.
Kunin lang muna natin, sir. Kunin lang muna natin para pagkalagay na. Ito pa yung gamit.
Iganon ko na lang po. Ganito. Yan po, na-pick up na namin yung mga kunting gamit. Ito, medyo ang medyo mabigat lang doon eh, yung ano, yung
Take the next right onto Gregorio Araneta Avenue, C three, then take the
bed frame. Sige po, deliver na natin. Let's go! At yan po, nandito na tayo sa drop off. Ang kuha nito, may buhatan pataas ng hagdan. At syempre may binayad silang additional helper. Kaya no choice, magtutulong tayo pataas. Pero kaya naman, buti ka hindi naghahanap ng helper. Katuwang natin tong si Bossing. Okay, baba ko po muna at makakuha ulit kami ng another booking. Amen! Ah, mga katito Bhar, six four one lang yung babayaran niya ni Sir. Dahil tinulungan ko siya mag-akyat ng mga gamit. one thousand na yung binigay. At yun po ay talagang bayad na. Kumbaga may bayad na yung ano eh, yung helper. Ito po. Kumbaga obligado na Na ako talaga yung magbaba, kaming dalawa ni Rose. Pero nakita niya na siguro pawis na pawis si Tito Bhar at sabi, sabi ko, hirap nung akyatin eh. Maliit yung yung hagdan. At yun, napakalaking blessing po dahil one thousand yung binigay. So pag talagang ano, pag talagang pinakita mo na okay lang sa'yo yung lahat ng gagawin, walang rekla-reklamo, yan, may, may blessing. Grabe ang lakas po ng wiggle, oh. Ito ah, tingnan mo, pag binitawan ko, papunta doon. Yung wiggle niya lakas, tapos kumakabig na dito. Kaliwa, oh. Diba? Palitin na yung gulong. Hindi ko alam kung dalawa. Kasi ginawa ko na yung ano eh. May pinalitan ako dito sa unahan. Malamang yung kabila dito. Yung malaki yung ano na siya, oblong. Disalign na. So hindi naman ito i-align kung hindi bago yung gulong. At yun yung kailangan nating uh, palitan dito kay Cimarron. Okay. At may na-pick up na po ulit kaming isang booking dito lang sa may malapit sa pwesto namin. one point two kilometer at four minutes nandun na kami. Ito po ay dadalhin namin dito lang sa ano, sa may Legarda. Uwi na po sana kami at may practice kami ngayon eh ng choir. So may nakuha pa kami na malapit lang naman.
Take the next right onto Star Catalina, then turn left onto D Tuazon.
Sayang din yung three hundred, three hundred four at baka may masabay pa tayo dito. Okay, pick upin na natin. Let's go. At nandito na po kami sa Pick up. Oh, ito po sila madam, oh. Mga babae, oh, sisipag.
Hello po. Vlogger kayo, sir?
Hello vlog, welcome to my guys.
Eh, sa ka namin ni sir.
Ha?
Ano pangalan ko sa ano?
Sige, sige, para.
Kuya ko rin kayo, sir. Baka ang, pa ang pangit ko sa camera.
Wow, thank you.
Uy, bilang mo na to ha.
Ang ganda mo nga, ito mo. I-focus mo si madam mo.
Hello po, good afternoon po.
Sige, shout out kayo, shout out.
Sino ba nag-book?
Shoutout po sa family ko sa Bicol.
Ah, taga Bicol.
Shoutout din po sa mga taga Bicol.
No?
Ah, taga Bicol, Oragon pala to.
Hello po yung mga lalaki ko sa taga Bicol. Pag uwi ko, maglalaway kayo. Baka i-post nyo, sir.
Ano pa?
Baka i-post nyo.
Oo,
Anak nyo?
ano pa? At ito po, i-deliver na namin yung mga microwavable na nakabox na yun. At nakakatuwa dahil marami tayong bagong nakilala doon. At nagpa-picture pa sila kay Tito Bhar. Ang gaganda nila. <laughs> At ang delivery drop off natin ay four point one kilometers, fifteen minutes. Nandun na po tayo sa Victory. Victory Liner to na kung saan itong boxes na to ay ipinapadala nila sa sa bus company. At may nag-aabang na daw po doon na magre-receive nitong mga boxes na to. At sige po, deliver na natin. Let's go! Saan ba lang ako kuya? Bataan? Ano? Ano ba lang pala dito?
Biyahe lang.
Cargo lang. Cargo lang.
Oo, yung biyahe ko.
Nasa kuha na no, nasa
Sa Recto.
Recto.
Pinida.
Kaya nga nagtataka ako, sabi ko, may Bataan din pala din. Cargo pala.
Cargo lang. Ilan lahat na, boss?
Ano po? Sabi lang. Pupunta daw dito yung babae. Yan po, na-deliver na namin yung mga boxes At gaya po ng nasabi ko, kami ay uuwi na ng bahay. Uh, time check, four fifty-eight. So kailangan po nasa Manila Mission na kami ang seven. Pero syempre magpapahinga po tayo. At malapit na din po yung bahay namin dito. Kaya yun yung pinili ko na last drop off. Kaya po, uwi na kami. At i-update ko po kayo kung magkano yung kinita natin sa araw na to. Okay, uwi na tayo ng bahay. Let's go! Nandito na po kami sa bahay at sa araw pong ito ay kumita tayo. Una, doon sa bilyaran ay two seven po yung binayad sa akin. At dito po sa aming dalawang biyahe ni Kuya Rosen ay naka eight hundred forty-nine po kami. Plus may tip po tayo na three hundred fifty-nine. So one two, one thousand two hundred eight yung sa biyahe namin plus, uh, two seven, so nasa three nine. At kung babawasan ta at kung babawasan natin yan ng one thousand ay may doon pa rin tayong two thousand nine hundred ano. At yan ang, ma-, ang maganda. Habang tayo'y, uh, bumabiyahe sa Lalamove, nagkakaroon tayo ng mga kakilala at the same time magkakaroon tayo ng mga regular customer. Kagaya nitong, uh, sila Boss Richard. Uh, madalas na po ang biyahe namin kasi, uh, ang dami po ngayon ng, uh, mga billiard table na nag-order sa kanila. Uh, syempre kapag may mga deliver, ako po yung kinukontak nila. At sa mga gusto rin po na mag, magkaroon ng mga billiard table, ay pwede nyo po kaming i-, i-contact or mag-comment lang po kayo dyan. At i-details namin po lahat ng mga bilyaran na available. Kasi yung pong sa bilyaran po, napakabilis po pala dito ng return ng investment nyo kung mag, kung may mga pwesto kayo na, uh, tingin nyo ay talagang matao at yung bilyaran naman po ay in ngayon. So maraming salamat po sa patuloy na panonood nyo po sa aking YouTube channel. Pakiusap ko lang po sa mga nanonood ay malaking tulong po kung hindi nyo po i-skip yung ads na na lumalabas dyan sa video kasi yun po ay malaking tulong sa sa community natin, sa channel natin para magpatuloy po na lumago itong YouTube channel natin ito. At marami po tayo matutulungan kapag uh, tayo'y uh, mayroon ng kumbaga kumikita na dyan. Salamat po sa mga patuloy na nagsasubscribe at comment down below yung mga gusto nyo pong itopic natin. Maraming salamat po. God bless everyone. Bye-bye.